Tsismis o biyaya? Isa ka rin bang marites o tolits? Kristiyano ka din ba? Pero aminado kang ikaw ay chismoso o chismosa? Ano nga bang sinasabi ng Bibliya tungkol dito? Ano-ano ang masamang epekto nito sa ating sarili at sa ibang tao? Paano ito naiiwasan ng isang totoong Kristiyano? Sa henerasyon ngayon ng internet, napakabilis na pong makahagilap ng chismis, kaya't napakabilis din humusga ng mga tao. Sa mundo ng social media, kapag ang tao ay nakakita ng chismis tungkol sa cheating, hiwalayan, karahasan o kahit anong issue na nakakasira sa isang tao, ang bilis na lang mag-comment at humusga. Minsan pa nga rumors lang pero pinapalaki at ibinabalita na. At napakaraming taingang kating-kati na malaman ito. Minsan pa nga fake news pero pinaniniwalaan and worse, shinare pa. Kasiraan ng ibang tao pero sa iba ay katuwaan. Mas pinipiling magsalita ng kasinungalingan sa halip ng katotohanan. Luke chapter six verse forty-five. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong sagana sa kabutihan, samantalang ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong tigib ng kasamaan, sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. Now tanungin natin ang ating sarili, ano ba ang madalas na lumalabas sa bibig natin? Kabutihan o kasamaan? Pag-ibig o galit? Kapayapaan o gulo? Kaayusan o kasiraan? Chismis o mabuting balita? Mapakristyano ka man o hindi, kung ikaw ay guilty sa ganitong gawain, hindi ko po ginawa ang bidyong ito upang ikaw ay i-condemn. Ang layunin po ng bidyong ito ay ipaalala ang pag-ibig ng Diyos at kung gaano kadakila ang biyaya niya, at upang ipaalam sa lahat at ipaalala sa mga kapwa ko Kristiyano ang ating totoong identity kay Kristo. Second Corinthians chapter five verse seventeen. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito ay napalitan na ng bago. Pero you know what kapatid, hindi condemnation ang kailangan ng tao para magbago ng tuluyan. Chismosa ka man o anuman ang kasalanang nagagawa mo ngayon, hindi sagot ang mayroong magalit sa'yo at ipamukhang mali ang ginagawa mo. Hindi mababago ang tao sa pamamagitan niyan. Alam mo kung ano ang totoong makakapagpabago sa tao? Hindi ang galit, hindi din ang kautusan, kundi ang kabutihan ng Diyos. Romans chapter two verse four, ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa tao upang magsisi. Ito po ang katotohanan mga kapatid. It is the goodness of God that leads you to repentance. Yung word na goodness po dito ay mula sa salitang Griego na Chrestos, meaning showing grace. Ibig sabihin, ang grace o ang biyaya talaga ng Diyos ang dahilan kung bakit tayo tuluyang nagbago. Hindi ang mga pananakot at mga patama sa'yo ni Pastor. Hindi po. Second Peter chapter three verse nine, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Yung word naman na repentance po dito ay mula sa Greek word na metanoia, na ang ibig sabihin ay change of mind o pagbabago ng kaisipan. In short, ang kabutihan o biyaya ng Diyos na ipinakita niya sa pamamagitan ng kamatayan ng Panginoong Hesus sa krus, ang dahilan kung bakit tayo tuluyang nagbago. Ang pagbabago ng kaisipan na ito naman ang dahilan kung bakit nabago din ang ating mga ginagawa mula sa dating alipin ng kasalanan patungo sa kalayaan mula sa kasalanan, mula sa walang habas na paggawa ng kasalanan patungo sa pag-iwas dito. Ito ay ating nagagawa dahil lubos na nating minamahal si Jesus na nag-alay ng kanyang sariling buhay para sa atin. Ito ang ating paraan ng pagbibigay ng pasasalamat sa kanyang ginawang pagliligtas sa atin. Kung nakalimutan mo na ang kabutihan na ito ng Diyos sa iyo, at hayaan mong ipaalala ko sa iyo, kapatid, ang kabutihan ng Diyos at ang napakadakilang pag-ibig ni Jesus sa atin. Tayo ay mga bagong nilalang na buhat ng tanggapin natin ang gospel na tungkol sa tinapos na gawa ng Panginoong Jesus sa krus. Remember, si Jesus ang nabugbog, hinagupit, inalipusta, sinugatan at ipinako sa krus hanggang sa mamatay bilang kabayaran sa lahat ng nagawa, ginagawa at gagawin mong kasalanan. Sa halip na tayo ang magbayad at tumanggap ng kaparusahan, siya ang tumanggap ng lahat ng kaparusahan na dapat ay sa atin. Romans six twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Si Jesus ang namatay dahil sa ating mga kasalanan sa halip na tayo. Ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Naalala mo na ba? Ganito kadakila ang ginawa ni Jesus. Ang mga pinaghirapan niya ay libre nating tinanggap noong tayo ay sumampalataya sa kanyang ginawang pagliligtas mula sa tiyak na kamatayan. Ibinigay sa atin ng Diyos ang regalo ng kaligtasan o buhay na walang hanggan na si Jesus ang naghirap. Ephesians chapter two verse eight to nine. Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Regalo ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. Ganito kadakila ang biyaya ng Diyos na ating tinanggap. Ang biyaya din na ito ang dahilan kung bakit tayo nabago mula sa dating alipin ng kasalanan patungo sa kalayaan mula sa kasalanan, mula sa dating chismosa patungo sa pagbabahagi ng pag-ibig ng Diyos o ng mabuting balita.
Titus chapter two verse eleven to twelve. Sapagkat ang biyaya ng Diyos na nagbibigay ng kaligtasan ay inihayag na sa lahat ng tao. Ito ang nagtuturo sa atin, o yung biyaya na ito ang nagtuturo sa atin na talikuran ang kasamaan at makamundong pagnanasa. Kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid at makadiyos. Ang natural na response natin sa biyaya o kaligtasan ay gratitude. Sobrang pasasalamat sa Panginoong Hesus na siyang nagligtas sa atin. Ito ang nagtutulak sa atin na mamuhay para sa Kanya. Mamuhay ng may pag-ibig, kagalakan at kapayapaan. Kaya ka sumasamba at nagpupuri ng may kagalakan ay dahil sa biyaya. Kaya punong-puno ng pag-ibig ang iyong puso ay dahil sa biyaya. Kaya ka namumuhay ng may kagalakan at kapayapaan ay dahil sa biyaya ng Diyos. Ito ang nakapagpabago sa atin kaya hindi na tayo nabubuhay sa ating sarili, kundi si Jesus na ang nabubuhay sa atin. Galatians chapter two verse nineteen to twenty. Ako'y namatay na sa kautusan sa pamamagitan rin ng kautusan upang ngayoy mabuhay para sa Diyos. Namatay na akong kasama ni Kristo sa krus. Hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Ito ang ating totoong identity bilang Kristiyano. Tayo'y mga anak na ng Diyos dahil sa ating pananampalataya kay Kristo. Galatians chapter three verse twenty-six. Kayong lahat ay mga anak ng Diyos dahil sa pananampalataya ninyo kay Kristo Jesus. At ang mga anak ng Diyos ay pinapatnubayan ng banal na Espiritu. Romans chapter eight verse fourteen. Ang mga taong pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. At ganito ang makikita sa mga taong namumuhay sa patnubay ng banal na Espiritu. Galatians chapter five verse twenty-two to twenty-three. Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng banal na Espiritu: pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Now, balikan natin yung unang verse na binasa natin kanina, Lucas chapter six verse forty-five. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong sagana sa kabutihan, samantalang ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong tigib ng kasamaan, sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. Ngayon, tanungin ulit natin ang ating sarili, ano ba ang nasa puso natin? Pag-ibig ni Jesus o kasamaan ng dyablo? Ano ba ang madalas na lumalabas sa bibig natin? Kabutihan o kasamaan? Pag-ibig o galit? Kapayapaan o gulo? Kaayusan o kasiraan? Chismis o mabuting balita?
Proverbs chapter eleven verse twelve to thirteen. Ang kapos sa kaalaman ay humahamak sa kapwa, ngunit laging tahimik ang taong may unawa. Walang maitatago sa bibig ng madaldal, ngunit ang tunay na kaibigan iyong mapagkakatiwalaan. Ang chismis ay hindi maikakailang nakapagdudulot ng aliw sa tao, kaya talagang tinatangkilik ito ng marami. Proverbs chapter eighteen verse eight. Ang chismis ay masarap pakinggan, gustong-gusto ng lahat na pag-usapan. Subalit lingid sa kaalaman ng marami na ito ay may masamang maidudulot sa tao. Narito ang ilang masamang epekto sa tao ng pagiging chismoso o chismosa. Proverbs sixteen twenty-eight. Ang taong baluktot ang isipan ay naghahasik ng kaguluhan at sinisira naman ng chismis ang magandang samahan. Proverbs thirteen three. Ang taong maingat sa pagsasalita ay nag-iingat ng kanyang buhay, ngunit ang taong madaldal dulot sa sarili ay kapahamakan. Proverbs eighteen six to eight. Ang labi ng mangmang bunga ay alitan, at ang kanyang bibig hatid ay kaguluhan. Kanyang bibig maghahatid sa sariling kasiraan, kanyang labi na may isang bitag na kahuhulugan. Proverbs twenty nineteen. Ang lihim ay nahahayag dahil sa mga chismis, kaya huwag kang makisama sa taong makati ang dila. At sa James chapter three verse five to ten, ganyan din ang dila ng tao. Maliit na bahagi lamang ng katawan, ngunit napakalaki ng nagagawang kayabangan. Isipin na lamang ninyo kung paano napapalagablab ng isang maliit na apoy ang isang malawak na kagubatan. Ang dila ay parang apoy, isang daigdig ng kasamaang nagpaparami sa ating buong pagkatao. Ang apoy nito ay mula sa impyerno at sinusunog ang lahat sa buhay ng tao. Lahat ng uri ng ibon at hayop na lumalakad o gumagapang o nakatira sa tubig ay kanyang paamuin at talagang napapaamo ng tao. Ngunit wala pang nakakapagpaamo sa dila. Ito ay kasamaang hindi mapigil at puno ng kamandag na nakamamatay. Ito ang ginagamit natin sa pagpupuri sa ating Panginoon at Ama, at ito rin ang ginagamit natin sa paglait sa taong nilalang na kalarawan ng Diyos. Sa isang bibig nanggagaling ang pagpupurit panlalait. Hindi ito dapat mangyari, mga kapatid. Bilang mga Kristiyano na tumanggap ng biyaya, natural lamang sa atin na ang mga ito ay ating iniiwasan. Subalit kung tayo ay nakakalimot, narito po ang ilang paalala sa atin ng Biblia upang maiwasan ang chismis. Ephesians chapter four verse twenty-nine. Huwag kayong magsasalita ng masama, kundi iyong makakabuti at angkop sa sitwasyon para maging kapaki-pakinabang sa nakakarinig. First Peter chapter three verse ten. Ayon sa nasusulat, ang mga nagnanais ng payapa at saganang pamumuhay, dila nila'y pigilan sa paghabi ng kasamaan. Ang anumang panlilinlang at madayang pananalita sa kanyang mga labi ay di dapat lumabas. Psalms thirty-four verse twelve to thirteen. Sinong may gusto ng mahabang buhay?
Sinong may nais ng masaganang buhay? Dila mo'y pigilan sa paghahabi ng kasamaan. Proverbs chapter eighteen verse twenty-one. Ang salita ng tao ay makapagliligtas ng buhay o kaya ay makamamatay. Kaya mag-ingat sa pagsasalita sapagkat aanihin mo ang mga bunga nito. Proverbs chapter twenty-one verse twenty-three. Ang taong nag-iingat sa kanyang mga sinasabi ay nakakaiwas sa gulo. Psalms one hundred forty-one verse three. Panginoon, tulungan niyo akong huwag makapagsalita ng masama. Bilang mga Kristiyano, higit sa lahat ay dapat ingatan natin ang ating puso. Upang magawa ito ay dapat mas piliin natin na pakinggan ang mga katotohanan mula sa Diyos sa halip na pakinggan ang mga kasinungalingan ng dyablo. Proverbs chapter four verse twenty-three. Ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Punuin natin ang ating puso ng mga salita tungkol sa pagmamahal at biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia. Matthew chapter twelve verse thirty-four b. Sapagkat kung ano ang laman ng puso ng isang tao, ito ang lumalabas sa kanyang bibig. Lagi po nating tandaan mga kapatid, in Christ, our heart is full of love. All by His grace, for His glory.